This is Evelyn Official. Don't forget to like, share, and subscribe, and ring the bell icon to keep you updated on my latest upload.
Ay, dito na. Ba't na saan? Saan?
Balik tayo doon kasi may screen tayo.
May?
Balik!
Tapos nilapag lang pala doon.
Basurahan na yan. Huwag na maingay. Hindi na lang, hindi niya ako kilala.
Tapos, nag-iihaw na, hinahanap na.
Ayun guys, no, nakakuha na kami ng screen guys. So kaya balik kami sa aming pwesto kasi kami lang doon. No, ang daming tao guys, no. Sunday kasi ngayon. Uy, screen ko yan, sabi niya. Teka lang ha. Madiskarte talaga tong isa na to guys, no. Nakakuha na kami ng screen guys, kaya.
Mga Girl Scout to, mga Girl Scout. Ay, hindi kayo nagdala ng kantahan yun. Meron na. Ay, Lilia pa. Nak, pandarin mo na. Open nyo na, nak. Magkantahan na kayo.
Hello guys, andito tayo ngayon sa Haksa.
Masakit ang ulo eh. <laughs> Kaya sumakit kasi walang ulo. 8 years na walang ulo. Nakuha. Eh? At least ikaw, kahit wala kang ulo ngayon, parang may ulo. Kasi mga puro ulo yung ano mo eh.
Kumakanta?
Oo, na ano.
Sino may tataka yung mga kumakanta? Ano ba? Pangit naman ito.
Sa 22, sama tayo. Sali tayo ka dyan doon sa ano.
Saan?
Sali tayo lahat.
Saan daw? Saan daw?
Doon sa distrito. Ay, sa kam, ay, kaming kam.
Ano daw yon?
Oral.
Ayan guys, nandito tayo sa AXA guys, no? Ayan. Lalayo tayo doon kasi marami silang ano guys.
Sino kayo nag-speaker, ate?
Ha?
Same kami nag-speaker.
Same kayo? Ayun lang. Di ka makapasok niyan. Di ka makapasok pag ganun.
Ang layo mo naman. Nandito yung mga TikTok mo pala. Nandito si Saya. Para sa dito na marami tayong pagkain.
Uy, ito pa na amoy na kasi nahulog na yung
Eh, wala nang sabaw. Ano sabaw? Natapon na?
Hindi nakapasok eh?
Ala! Bakit? Sila pareho kayo na! Nakakonect doon! Sis! Sis, nakakonect doon. Ano mo, sis? Sis!
Malayo sa iyo, maghihintay lang na mapansin mo ang pag-ibig ko na para lamang sa'yo. Sandali lang, teka lang, bakit ba ikaw na lang ang laman? Sa isipan ko'y nahanap kita at walang iba. Bakit ba ganito ang nararamdaman ng puso ko? Di naman ako ang pag-ibig mo, magkaibigan lang naman tayo. Dati hindi ko pansin ang iyong dating, kahit cute ka pa sa aking paningin. Ngunit di ko sadyang malalaman ito, ikaw pala ay iniibig ko. Itatago na lang ang damdamin ko, dahil ayokong malayo sa Itatago na lang ang damdamin ko, dahil ayokong malayo.
Sa iyo, maghintay lang, napapansin mo ang pag-ibig ko na para lamang sa'yo. Na para lamang sa'yo. Makakaya ko ba kung mawawala ka sa aking piling? Paano ba ang halik at yakap mo? Hindi ko na kayang isipin kung may palalambing pag wala ka na sa aking tabi. Tunay na di magbabalik ang dating pagmamahalan, pagsusuyuan, at tuluyan ng hayaan. Wala na bang pag-ibig sa puso mo at di mo na kailangan ang pag-ibig na dati walang hanggan? Paano kaya ang bawat nagdaan?
Kaya tawag namin sa kanya.
Paano ang gabi kapag ika'y naaalala? Saan ako pupunta? Pag wala ka na sa aking tabi, tunay na di magbabalik ang dating pagmamahalan, pagsusuyuan, at tuluyan ng hayaan. Wala na bang pag-ibig kailangan ang pag-ibig na dati walang hanggan? Paano kaya?
Ako yung nag-connect kanina, sila naman yung nag-connect.
At di mo na kailangan ang pag-ibig Dati, walang hanggan, paano kaya?